Hello po mga kalaki, hello hello po sa inyo. Alas 11 na po ng umaga at syempre kapag alas 11 ng umaga, tandaan nyo, tutok na kayo rito dahil ang mga lucky numbers namin ibibigay sa inyo ay kailangan nyo na pong tayaan mga kalaki dahil ito po ang mga inaabangan Pilipinas at abroad. Dahil ang mga lucky numbers natin, legit na legit naman pong nakakapagpanalo tayo. Ano po? Ngayon kaya, sino kaya ang suswertehin? Ikaw kaya? Nawa ang swertehin po ngayon talagang nangangailangan na po para po, naku po, ngayong Kapaskuhan na po, para ngayong New Year po, ngayong New Year, masaya po ang New Year natin at itong Christmas natin. Kaya mga kalaki, halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers namin, ibibigay ko na sa'yo ng buong puso. Ayan po mga kalaki, eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? O, di ba mga kalaki, ganun lang, tututok ka lang rito, magkakaroon ka na ng lucky numbers, manonood ka lang rito, magkakaroon ka na ng mga idea para sa mga tinatayaan mo araw-araw. Eh kung manalo ka, eh kung sa'yo dumapo yung swerte namin, eh di bongga, di ba? Kaya mga, ay, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Kaya mga kalaki, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 26, number 34, number 23, number 39, number 42, number 17, number 55, number 58, number 6, at number 29. Ayan po mga kalaki, ang 10-digit lucky numbers abroad. Isulat mo na rin itong 8-digit lucky numbers. Alam ko may mga 8-digit lucky numbers abroad dyan. Ito po mga kalaki, number 37, number 21, number 24, number 29, number 33, number 14, number 12, at number 8. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. O, ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 10, number 24, number 32, number 35, number 16, number 11, at number 26. Ayan po mga kalaki. At ito naman po, ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Pwede po rito ang 6-digit 1 to 25. Kaya mga kalaki, ito na, kunin mo na ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Number 2, number 14, number 21, number 23, number 8, at number 12. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 4, number 1, number 1, number 7, number 8, at number 2. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 5-digit lucky numbers natin. Ngayong alas 11, kunin mo na ang 5-digit lucky numbers. Number 28, Number 36, number 37, number 42, number 43, at number 17. Ayan po mga kalaki. Ay, walang 17. Okay, yun na yung 5-digit lucky numbers. Okay mga kalaki, eto na po ang ating lucky numbers. Pilipinas naman po tayo mga kalaki. Tapos na po ang abroad. Pero bago natin ibigay ang Pilipinas, syempre, sa mga bago po sa mga Facebook namin dyan at gusto po makatanggap ng lucky numbers araw-araw, ito po ang dapat nyong gawin. I-type nyo po ang Red Parunquin, hanapin nyo po sa Facebook ang Red Parunquin at check nyo po yung followers. Ayan, i-follow nyo yan. Dapat po ang followers namin merong 314 o 315,000 followers. Kami po yan mga kalaki. Okay, at syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Kasama ko po dyan si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po, na merong 16,300 followers. Tsaka po TikTok, meron po tayong 422,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin na pwede kayo mag-request, humingi ng mga lucky numbers at bibigyan ko po kayo mga kalaki. Okay? At syempre po, tandaan nyo ang lucky numbers namin, 3 days po bago po natin palitan. Ha? At sana po sa mga gusto pong sumali sa membership ng private consultation, may membership fee po yan, good for 3 months naman po. Dapat po makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member ha, para legit na legit na ang kausap nyo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ganun yon. Baka mamaya maligaw kayo, naku, hindi kayo mabibigyan ng mga tamang numero. Malay mo naman pag sumali ka, yan palang birth month mo, birth year mo, pag na-code ko yan, eh swerte pala, di ba? Huwag ka namang hinayang, okay? Good for 3 months naman yan. Okay mga kalaki, tandaan nyo po ha, kaya ito na po ang mga 6-digit lucky numbers, Pilipinas naman. Ang 6, 42, 45, 49, 55 at 58 ibibigay ko na sa inyo agad-agad ngayon na po. Kaya mga kalaki, ito na ang 642, number 7, number 21, number 32, number 33, number 4, at number 19. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers, 6, 45, number 39, number 18, number 14, number 24, at number 27, at yung last number 9. At ito naman po ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 31, number 23, number 20, number 5, number 42, at number 44. Ayan. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na rin number 18, number 23, number 27, number 29, number 34, at number 36. Ayan po mga kalaki. At ito na po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658. Ayan, ang laki-laki na ng price dito, promise. Kaya ito na po mga kalaki, kunin na natin ang milyon. O kaya ang 5-digit lucky numbers, mananalo ka na mamaya. Ito na, number 12, number 28, number 46, number 47, number 26.
At number 23. Ayan po mga kalaki, ang 6, 58, 6-digit lucky number. Siyempre, yan po ang mga lucky numbers natin. Naalagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Ito, ha, Merry Merry Christmas at Happy New Year po. Diyan po sa kamag-anak namin sa Pilipinas sa saan to? Tuguegarao. Ayan po sa Tuguegarao City. Hello po sa inyo. Sa Pamilya Santos. Hello po dyan sa mga Pamilya Santos sa Tuguegarao City. At ako po, kami dito po sa abroad sa Dubai. Oy, hello po sa mga taga Dubai. Ayan ha, double-double na yung bati-bati. Hello po. Maraming maraming salamat po sa panonood sa mga followers natin. Ilang beses ko na po napatama ang Dubai namin ni Lola Carmen. Congratulations po. Nawa sana manalo po kayo ulit. Okay? At syempre po, sa mga ano to? Okay, sa mga fish vendor po dito sa may saan yan? Navotas. Hello po sa mga taga Navotas dyan, sa mga fish vendor dyan. Hello, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood sa vlog namin. Nawa po, swertehin po tayong lahat. Uy, tayaan niyo yan ngayon ha. Huwag niyo agad bibitawan yan. 3 days yan. Nasabi ko sa inyo. Nanggigigil ako sa inyo ha. Ang hirap mag-code ha. Good luck!